What's up sa inyo mga kayams? Ngayon araw nga ay pang day three na ni Singko at saka ni Sixto. Titignan nga natin mga kayams kung may bagong tumubo na balahibo sa katawan nila. Ito yung tsura nila ngayon. Magpapainit muna nga tayo ng tubig mga kayams. Itong tubig kasi na to mga kayams ang ihalo natin sa Cerelac para mabilis matunaw. Siyempre mga kayams, papakawalan natin tong dalawa na to, si Thirdy at saka si Ford, para makita din nila kung paano natin pinapalaki mga bagong housemate nila. Baka soon maging asawa pa nila. Kasi nga silang dalawa eh, hindi naman nag-aasawahan. Ewan ko ba sa dalawang to, gusto lang yata nila talaga magkaibigan lang sila o magkasama lang sa isang kulungan. Siguro nga ay meron talagang ganun mga kayams. Kaya nga may kanta na hindi tayo pwede, pinagtagpo pero di tinadhana. Char lang. Pero parang alam ko na yung rason mga kayams kasi nga ay napupugian dito si Thirdy kay Ford. Kasi nga ay magaling siyang umawit kaya ayaw niya siguro ng ganon. Madako na nga tayo dito mga kayams. Dito nga kay Sixto at kay Singko. Pakainin na nga natin sila uli. So, i-check muna natin mga kayams yung nangyari nga sa kanila kung may bagong tumubo ba na balahibo. Makita nga natin mga kayams kung ano yung pinagbago sa kanila magkalipas lang ang isang araw. Mapapansin nyo nga rito, makikita natin yung balahibo ay humaba na nga at saka yung buntot kaysa yung video kahapon. Nakita natin sa screen. So ito naman si Sixto. So makikita natin talagang halos wala pa siyang balahibo kahapon. Pero ngayon parang nagkaroon na rin siya ng buntot kung mapapansin ninyo. Tingnan nyo yung screen kahapon. Ito makikita nyo nga oh. Talagang meron na nga pinagbago. So grabe, mabilis lang talaga yung pagtubo ng balahibo nila at saka paglaki nila. Tapos makikita nga natin dito ay pakakainin ko muna itong dalawang ito para mas mabilis lalo yung paglaki nila. Gusto pala mag-umpisa mga kayams na mag-alaga ng kakatil na handfeed. Ay maganda ay nakakapanood kayo ng mga ganitong video bago kayo mag-start. Mahirap na kasi pag namatayan kayo ng alaga. Ay di rin naman biro yung presyo nito. Mas maganda ay may alam na kayo bago kayo mag-start kasi nga para kahit papaano alam ninyo kung paano yung step na pagkasunod-sunod kung paano sila mapapalaki na maayos. Saka nasabi ko nga pala mga kayams na pang pre-flight nga natin to, dalawang to. Kaya antayin ninyo. Paglaki nito sigurado makikita ninyo kung paano yung magagawin ko na pagtuturo sa kanila o pagtitraining. Sa part na ito ay lumapit na nga itong si Ford para awit-awitan tayo. Ayun nga mga kayams, mas maganda yung may alam. Sabi nga nila, lamang ang may alam. Pala mga kayams, ang pag-aalaga ng ganito ay kailangan ay mahalin nyo talaga na para mga anak ninyo. Para mas lumalim yung relasyon ninyo at mas malapit sila sa inyo at hindi lumayo yung loob nila at lagi sila nakadikit sa inyo. Ito si Thirdy at si Ford ay talaga namang pag nakakawala ay dumidiretso talaga sa akin. At pag nakatambay na nga ako dito sa may sopa ay talagang nakalapit na silang dalawa at nakikipagharutan na. Ang mga kayams, basta abangan nyo lang yung mga susunod natin na video kung ano pa yung mga susunod na mangyayari dito sa pagpapalaki natin kay Sixto at saka dito kay Singko.
Mga nakapanood ng video na to mga kayams, ay baka naman sa mga nag-i-start pa lang dyan ay sigurado ay malaking tulong itong mga video na pinapalabas ko rito. Ito ng mga pinapalabas dito natin mga kayams ay malaking bagay din sa inyo pag napanood nyo ito. Sigurado ay may matutunan din kayo. Pagpapalaki ng mga kakatil na galing sa handfeed. Yun nga mga kayams, abangan nyo uli yung video bukas na ilalabas natin kung ano nga yung pinagbago ni Sixto at saka ni Singko sa mga balahibo nila. Uli sa panonood mga kayams, hanggang sa muli!